Yun, may mga poste na bubong. Ah, wala pang bubong, poste pa lang. Bukas ay maglalagay na ng ano, ayusin ng bubong. Wala pang flooring. Ah, Diyos ko, wala na. Okay. Tapos yero natin. Ito na yung mga yero. P V C para sa alulod. Yan. Ito, flooringan muna bukas. Or bubong muna. Maaling kasi ito kabubuhos pa lang nito. Katatapos lang buhusan. Yan yung tatlong poste. Yan. So ito malalagyan natin ng baboy kasi mayroon na tayong sampung bake dyan na gagawing fattening. So ito bakante. Yan. So bakante tayo dito. So wala na tayo pang budget para panlagay ng bake dito. So open tayo mga kapigmate. Sino magpapaalaga dyan ng ten heads? P M nyo lang ako. Yan. Para malagyan din tong kabila. Yan. Ito tayo dito sa taas para mas ito yung yero natin. So itong yero natin, pangalawa sa pinakamakapal ang kinuha natin. Yan. So yan. Yan mga kapigmate. <clears throat> Yan. Malapit na. Malapit nang matapos. Budget na lang ang kulang. Ah, itong unang pinto, pagkatapos na pagkatapos, malalagyan natin ng biik. So ito yung mga biik. Yan, nasa screen nyo. Tapos yung kabila naman, pag natapos wala pa tayo mailalagay kasi wala na budget. O kung sino gusto magpaalaga ng ten heads, ah, fifty fifty. So bakante ang isang kulungan natin. Looking po ako ng investor natin, investor dyan na mga kapigmate natin. Ayan. So yun lang mga kapigmate. Ayan. Magandang hapon sa inyo mga kapigmate. Dami langgam.